Tuwang-tuwa nga ang aking bagets dahil napakasarap daw ng strawberry flavor. Magandang araw po sa inyo! May nag-request nga po sa akin na kung kaya ko daw po gumawa ng chocolate overload ay why not naman ng strawberry overload? At dahil malakas ka sa akin ay why not choconut? Char. Kaya naman iniready ko na agad ang ating gagamiting butter mixture sa strawberry overload natin ngayon. Char. Kahit nga ako ay nai-excite sa kalalabasan ng ating gagawin. At nag-volunteer nga ang Papa Bernard na siya na daw ang gagawa ng ating butter mixture at intindihin ko muna daw si Kuya Brent. Naikwento ko nga rin po sa inyo na digay si Kuya Brent ay may sakit. At pagkatapos nga nating ma-mix, ilalagay natin ng ilang drops na strawberry flavor itong butter mixture natin. Anyways, napansin nyo ba na dito na tayo gumagawa sa ating bagong lamesa? O di ba napaka-komportable at nakakagalaw talaga ako? Ay, hindi pala ako si Papa Bernard, char. At yung ating butter mixture nga ay nag-amoy strawberry na nung isinalang natin sa ating donut maker. Legit talaga na amoy strawberry yung ating mini donut. After 2 to 3 minutes nga ay eto na, luto na ang first batch ng ating strawberry donut. Sa unang gawa ay medyo nakulangan nga ako sa kulay niya, kaya naman sabi ko kay Papa Bernard ay dagdagan yung strawberry flavor para magkulay pink talaga, ganun. At habang nga gumagawa siya ng mini donut, ay ako naman ay gumagawa ng ating sauce para sa strawberry overload. At ito nga second batch natin ay kulay pink na ang kinalabasan at yung amoy, amoy strawberry talaga. Char. Kaya naman siguradong may kahihiligan uli ang mga bata dito sa amin. Dalawang order nga tong gagawin natin, kaya naman mabilis lang din tayong makakatapos. Nakakatuwa lang po talaga na may na-improve na naman po akong isang flavors natin. At dahil nga natuwa ako sa mga kulay ng sprinkles, ay bumili ako ng tatlo agad-agad. At eto na nga po yung una nating order, nilalagyan natin ng strawberry sauce. Ay, talaga namang ang tatabat lagpas talaga sa lagayan, Diyos ko day. At eto na nga po yung ating gagamitin para lalong sumarap ang ating strawberry sauce. Kahit medyo pricey, basta para sa inyo ay gora at mahal ko ang aking mga customer. Char. Inumpisahan na nga rin dyan ni Papa Bernard na mag-dip ng ating strawberry. Aba, ay talaga nakakatuwa at paglabas ko ng kwarto yung aming halos kusina ay amoy strawberry talaga at nanghahalimuyak sa bango. Same procedure nga rin ang ginawa natin sa paggagawa ng sauce, yun nga lang may idinagdag ako. Sa paggagawa ko nga ng strawberry sauce ay hindi ako gumamit dyan ng strawberry bar. Yung mismong syrup ang ginamit ko, tapos yung iba ituturo ko na lang sa inyo sa next vlog natin. At least alam ko na ngayon kung saan ako bibili ng mga pang strawberry flavor natin, o diba? At pagkatapos nga nating ma-dip sa strawberry sauce ay take note, lalagyan pa natin to ng mismong strawberry, o diba? One to sawa na yan. Ewan ko na lang talaga ha kung hindi mo pa malasahan dyan ng strawberry flavor, char. At ito na nga yung final product natin at nakalimutan nang i-video yung paglalagay ng sprinkle, nyos ko da. Pumirit pa nga si Mickey Boy, nilagyan daw namin malalaking marshmallow sa gitna para mas lalong masarap. At syempre dahil tayo ang gumawa ay tayo rin ang unang titikim syempre. At nung tinikman ko nga ay talaga namang ang sarap, lasang-lasa yung strawberry. Kaya naman po yung mga strawberry lover dyan, ay ano pa hinihintay nyo, bili na kayo. Char. Sa muli po, maraming maraming salamat sa walang sawang laging panonood sa aking mga mini vlogs. Sana po ay natakam ko kayong lahat. Paalam!